Alright, sa mapayapang buhay, tinawag itinirang. So ngayon po mga kapatid, nandito tayo ulit sa kabila rin po. So kung saan rin po tayo ay binidyoan na rin po natin yung kabila rin po yan dyan. Ito mga kapatid, maganda yung pagkakagawa rin po dito. At maganda yung pagkaka-display rin po mga kapatid. Parang museum na rin po yan dito, ang banda po mga kapatid. At ngayon lang talaga nakapunta rin po dito mga kapatid. Kaya binidyoan ko na rin to mga to rin po mga kapatid. Oh. Ito yung mga anghel rin po, maganda rin oh. Parang si San Rafael yata ito mga kapatid eh. Yung si San Rafael po yung wala po nakakaalam sa mga ganyan rin po mga kapatid. Ayun po yung aking madalas pinanalangin, yung dinadasal rin po mga kapatid. Sa araw-araw rin po mga kapatid. Ito si Baby Jesus naman po yung mga kapatid oh. Natutulog siya ng mahimbing. Yan. Ito rin po mga kapatid, anghel na rin po yan oh. Maganda rin pagkakagawa rin po niya no. Ayan oh, ang ganda. So ngayon po mga kapatid, ito na naman yung sa mga probinsya rin po yun dito. Parang kagaya rin sa mga bundukin rin po mga kapatid. Kagaya rin sa mga probinsya rin po natin. Ito yung mga anghel na rin po yun dito. Ang ganda talaga yung pagkakaano talaga oh. Pangklase talaga yung pag-iisip yung gumawa rin po niya no. Yung sa mga bahay rin po niya no. Ay, may ito pa po yan no, mga kapatid oh. Ay, natatanggal pa pala yan oh. Yung iba hindi natatanggal. Ito may nilang ano rin po yan. Aso yata to. Ay hindi. Baka pala yan no. Baka yun nandito. Ito yung tubig na rin po mga kapatid oh. Yung salamin yung pagkakatubig. Ha? Picture kita? Ayan po mga kapatid, at ito po, isa rin po sa pinakamaganda rin dito rin po. Yung pagkakagawa rin po yung mga kapatid oh. Ayan po yung may ano na rin po, yung may mga sinag na rin po yung mga kapatid. Yan. Ay, si Baby Jesus naman po yung nandito sa dulo rin po yung mga kapatid. Yan, mga anghel na rin po. Ito rin po, maganda rin po ito. Yung mga cute na rin po ito, mga kapatid. Yan. Sa loob, nandun na rin po si Baby Jesus. Ito, ang laki na ng katawan niya po mga kapatid.